sa Bay sa probinsya sa Zamboanga del Sur, subling nagpositibo sa Red Tide Subala sa Bifar. Alang sa dugang detalya sa maunga balita atong sayran ng kompletong report. Pinagay kang SM Danilo Pelari. Balita Sakto sa Abot. Subling ng positibo sa red tide ang Dumenkelias Bay sa probinsya sa Sambuanga del Sur. Mao kini ang sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR ning baguhay pa lamang apan gawas sa Sambuanga del Sur. Apektado usab niini ang Sapian Bay sa Kapisa, Coastal Waters sa Ruas City sa Kapisa, Coastal Waters sa President Rojas sa Kapisa, Coastal Waters sa Dawis og sa Tagbilaran City Bohol, Coastal Waters sa Pilar sa Kapisa, Coastal Waters sa Gigantes Islands og Carles Iloilo. Coastal Waters sa San Benito sa Surigao del Norte, Liaga Bay sa Surigao del Sur, Labot Nini, Hugtanon tanong nga gipay magnuan sa BIFAR. Ang mga maneragat nga bawal bukaon og shellfish ilabi na kantong gikuwagikan sa nasangpit nga kaligatan tungod delikado kini nga mga pagkaon gumikan gihapon sa retired apan bisan pa man ini gitino sa maung ahinsya nga lawas gihapon kanon ang mga isda pusit hipon ug kalimang nga makuha sa nasangpit nga mga kaligatan basta hugasan anog lutoon kini pag-ayo saktong balita ni Camigong Danilo Pilari son of 4.7 DXMB radio Sakto Pagadian. Sa dugang sa mga impormasyon, sa mga balita, nga ang inyong karong hapuna mga kamigo problema sa pagpunsisok sa mga pinariso sa Pagadian City Jail. Natuldo ka na sa mga bagong mga pasilidad sulod sa maong prisuhan. Kamigong Tantan Lumayno, alang sa dugang report. Balita Sakto sa hapon. Hingpit ng natuldukan ang problema sa pagpunsesok sa mga pinereso sa Pagadian City Jail tungod sa bagong pasilidad nga ilang nadawat gikan sa BGMP National kini ang gibutiag sa warden sa Pagadian City Jail Mel Dormitory nga si Jail Senior Inspector Teodorico E. Gernaldo atol sa exclusive interview ni NSMB News Team. So ang condition rate sa Pagadian City Jail uh, na So pag pag turnover sa ato pag human sa ato ang jail facility nakita at nakita niya sa Luyo uh, natay 40 kasilda pero ang fully occupied na nga kasilda 20 lang. So to nga so technically nasulbad na mo ang mo so, ang over condition problem to 100% ang amo uh, ang reduction sa amo ang over condition kumika aning bagong facility. <coughs> Sumala usab kang jail inspector Prenil Karen ang female dormitory warden nga tungod sa tabang sa legal services dali na lamang nga ngam ang ilang mga person deprived of liberty hinungdan nga luwag ragihapon ang female jail dormitory. Since uh, female kay ang ato amang kung naputay ato ang activity mag ka ng paralegal services so katabangan nila ang PDL nga madali o oh, release sa so, ato at, mong um, apod dili po dito Tumot ni ining proyekto dako kinigtabang nga sa mga PDL sa maong bilangguan na aron dili na sila maghuot sa ilang mga silda. Gituno losaba ang dako nga pasalamat ni Jel Senior Inspector Teodorico Gernaldo ngadto sa BJMP Nasional, BJMP Regional Office 9 o sa si national government nga mo gayod ang nagpundo sa mga proyekto tungod nini na solusyonan na ang problema sa kakulangon sa mga silda. Nagpasalamat mi sa uh, BGMP National Office, BGMP Regional Office 9 o uh, ato ang national government na nagpundo uh, ini nini kay kung wala ipundo kikas national office, national government probably ang problema sa over-condition nagpapilipo. Tugang ni Jail Senior Inspector Gernaldo ngakon mahatag lamang sa mga PDL ang nindot o luag ng mga jail facilities mapugan matod pa ni ini, ang mga insidente sa nitabo sulod sa mga jail facilities. Kita gina nga tinuod tong among gingon nga <clears throat> kung ma-provide lang nato ang conducive na jail facility para sa atong PDL mapugan nato ang mga uh, mga insidente takas uh, noise barrage, mga rayot, tungod kay sa ilang sa atong pasilidad karon very conducive sa rehabilitation. Sakto malita ni Kamigong, Tantano Mayno, Dexmb 147 Music Best, Radio Sakto, Pagadian. Alang sa katapusang unat sa mga balitang lokal nga itong nakalap karong hapuna mga kamigo pag sa ulog sa Jesus Reigns 2023 sa probinsya sa Zamboanga del Sur, gidagsa sa bagang duot sa mga katawan, samtang himaya sa labaw nga bakagagahom nagbatig babaw. Alang sa rungang detalya sa maong balita niyang report. Malita, sakto, sa ababon. Labaw pagdaig pagpasidungog ngadto sa labaw nga, salabaw, nga baka gagahom. ang babaw pag sa pagsaulog sa so Jesus Reigns 2023 sa probinsya sa Zamboanga del Sur kagahapon hapong adlaw Nobyembre 27, 2023 nga sa Blue Oval Zamboanga del Sur Provincial Government Complex da o Pagadian City. Gisalmutan kini sa nagkadaiyang mga religious sectors gagikan sa nagkalain-laing nga munisipalidad nga sakop ning probinsya kay baluan nga sa may launa sa hapon nagipay gipay gayon nga parade isip ti sa si pagsugod sa maong kalihukan o gumani ini nagsugod ang extravagant worship di na babungahon gumikan walay hunong ang panagawit og pagpasinungog ngadto sa labaw nga baka gagahom. bisan pa man sa si kainit og kaigang sa si panahon apan nagibaliwala kini sa mga katawhan gani uban panila ang ilang mga anak o gumang miyembro sa si pamilya aron silang tanan baka salmot sa maong langit noon nga kalihukan ang Jesus reigns gina sa ulog kini kausa sa usa ka tuig diin mukabat sa 83 ka mga probinsya sa timog sud sa Pilipinas ang nagpaygayon niini kagahapon adlawa karon nga tuig nagtangag kini sa temang intimacy with the word ug niuli ang matag Christian believers nga balon ang saad sa atong labawng makagagahom gabisan paman pa og biyaan ang pasakitan ta sa tawo uban pa nga butang sa kalibutan Apan ang yang kanunay nagpaynumdum kanato nga dili og dili gayud taniya biaan og talikdan ta sa ato ang baga kapakyasana. Saktong balita di ka bigang Jazel Lagumbay 104.7 DXMB Music Basta radio Sakto Pagadian.